Bago natin simulan ang ating aralin, maaari bang magsitayo ang lahat para sa ating panalangin? Amen. Magandang umaga, mga bata.
Magandang umaga po, teacher.
Bago kayo magsiupo, maaari niyo bang ayusin ang inyong mga upuan at pulutin ang nakikitang kalat at itapon ito sa basurahan? Tapos na ba?
Opo, teacher.
Maaari na kayong magsiupo.
Salamat po, teacher.
Mga bata, may lumiban ba sa araw na ito?
Wala po, teacher.
Mabuti naman kung ganon. Mga bata, kapag si teacher ay nagsasalita sa harapan, ano ang dapat niyong gawin? Joros?
Makinig po, teacher.
Magaling, makinig. Princess?
Itaas lamang ang kanang kamay kung gustong sumagot.
Tama, itaas lamang ang kanang kamay kung nais sumagot. James?
Huwag maingay po, teacher.
Tama, huwag maingay. Ano pa?
Huwag makipag-usap sa katabi po, teacher.
Tama, huwag makipag-usap sa katabi. Mga bata, maasahan ko ba ang lahat ng yan mamaya?
Opo, teacher.
Mabuti naman kung ganon. Ngayon, mga bata, ano ang nakikita ninyo sa pisara? Joros?
Chart po, teacher.
Tama, chart. Ano pa? Kid, ano pa ang nakikita mo sa pisara?
Estudyante.
Tama, estudyante. Ano pa?
Bag po, teacher.
Tama, bag. Ano pa, Princess?
Ribbon po, teacher.
Tama, may mga ribbon. Itong mga ribbon ang magsisilbi ninyong puntos. Ang pangkat na may maraming ribbon ay siyang mananalo at makakatanggap ng regalo. Maliwanag ba?
Opo, teacher.
Magaling. Ngayon, mga bata, may inihanda si teacher ng mga larawan sa inyo. Mga bata, ano ang nakikita niyo sa larawan na ito?
Note.
James?
Notebook po, teacher.
Tama, notebook. James, masasabihan mo ba itong notebook na ay babae o lalaki?
Hindi po, teacher.
Tama, hindi, dahil ang notebook ay walang kasarian. Ano naman ang nakikita niyo sa larawan na ito? Joros?
Batang lalaki.
Tama, batang lalaki. Joros, maaari mo bang magbigay ng halimbawa ng pangalan ng panlalaki?
Alvin.
Tama, Alvin! Para sa pangatlong larawan, anong nakikita ninyo? Princess!
Batang babae, teacher.
Tama, batang babae. Princess, maaari mo bang magbigay ng isang halimbawa ng pangalan ng babae?
Rosita po, teacher.
Tama, Rosita! Para sa huling larawan, ano ang nakikita niyo sa larawan? Kid!
Guro.
Tama, guro. Kid, ang guro ba ay pwede maging babae or lalaki?
Opo.
Tama! Ang guro ay pwede maging babae or lalaki. Ngayon, mga bata, gusto nyo bang makarinig ng isang kwento?
Opo, teacher.
Magaling! Dahil ang kwento ng ating babasahin ay ang Ang Aking Mga Laruan. Mga bata, nais ni teacher na marinig kayo ng mabuti dahil mamaya ay may katanungan sa inyo si teacher base sa kwentong ito. Maaari na tayong magsimula. Marami akong laruan. Ito ay bigay ng aking nanay, tatay, tita at ng mga kapatid ko. Mayroon akong manika na iba-iba ang itsura at mga luto-lutuan na may kasamang iba't ibang hugis ng gulay at prutas. Mayroon din akong mga puzzle na gustong-gusto ko dahil tumatalas ang aking isipan. Pagkatapos kong laruin ang mga ito, inililigpit at ibinabalik ko sa kabinet. Mga bata, naintindihan niyo ba ang kwento?
Opo, teacher.
Base sa kwento niyong napakinggan, ano ang pamagat nito? James?
Ang Aking Mga Laruan.
Ang Aking Mga Laruan. Tama. Ilan ang kanyang laruan, Princess?
Marami po, teacher.
Tama, marami ang kanyang laruan. Ngayon, mga bata, ay may gawin kayong aktibidad. Ngayon ay kayo ay aking papangkatin sa tatlong grupo. Itong pangkat ay isa, pangkat isa, itong hilera naman ay ang pangkat dalawa, at itong hilera naman ay ang pangkat tatlo. Maliwanag ba?
Opo, teacher.
Ngayon, mga bata, ay bibigyan ko kayo ng tig-isang sobre na kung saan naglalaman ng mga katanungan at ito ay sasagutin ninyo. Maliwanag ba?
Opo, teacher.
Bibigyan ko lamang kayo ng 5 minuto upang sagutin ito. Pangkat isa, pangkat dalawa, pangkat tatlo. Maaari na kayong magsimula.
Pangkat isa, tapos na ba?
Opo, teacher.
Pangkat dalawa, tapos na ba?
Opo, teacher.
Pangkat tatlo, tapos na ba?
Kanina pa po, teacher.
Magaling naman mga bata, dahil dyan ay lahat kayo ay makakatanggap ng puntos. Mga bata, base sa ginawa ninyong aktibidad, tungkol saan kaya ang tatalakayin natin ngayong araw? Joros?
Kasarian ng pangalan.
Tama, tungkol sa kasariang pangalan. Anong pangkat ka, Joros?
Pangkat dalawa.
Pangkat dalawa. Ang tatalakayin natin ngayong araw ay tungkol sa kasariang pangalan. Basahin nga natin ng sabay-sabay. Kasarian ng pangalan. Ngayon, susuriin natin ang inyong mga sagot. Pangkat isa, maaari nyo bang basahin ang inyong sagot sa unang kahon?
Tatay po, teacher.
Pangkat dalawa?
Tatay rin po, teacher.
Pangkat tatlo?
Tatay rin po, teacher.
Magaling! Ang lahat ng pangkat ay nakakuha ng tamang sagot. Dahil dyan ay bibigyan kayo ni teacher ng tig-isang puntos. Base sa inyong sagot, ano ang napapansin ninyo, mga bata? Joros?
Ito po ay tungkol sa kasariang panlalaki.
Tama, tungkol sa kasariang panlalaki. Anong pangkat ka, Joros?
Pangkat dalawa.
Pangkat dalawa. Ngayon, babasahin muna ni teacher, pagkatapos kayo naman. Mga pangalang
Mga pangalang
nagsasaad ng mga
nagsasaad ng mga
kasariang panlalaki,
kasariang panlalaki,
katulad ng ama,
katulad ng ama, kuya, lolo, ninong, papa, pari, At iba pa.
kuya, lolo, ninong, papa, pari, at iba pa.
Ngayon, dadako naman tayo sa pangalawang kahon. Pangkat dalawa, basahin nyo nga ang inyong sagot sa pangalawang kahon.
Nanay at tita.
Pangkat tatlo, pangkat isa.
Nanay at tita rin po, teacher.
Nanay at tita rin po, teacher.
Magaling! Ang lahat ng pangkat ay nakakuha ng tamang sagot. Base sa inyong sagot, ano ang napapansin ninyo? Mga bata, princess, sige nga.
Ito ay tungkol sa
Ito ay tungkol sa?
Kasariang pambabae, teacher.
Tama, ito ay tungkol sa kasariang pambabae. Ngayon, babasahin muna ni teacher. Pagkatapos, kayo naman, naintindihan niyo ba, mga bata?
Opo, teacher.
Mga pangalan.
Mga pangalan.
Nagsasaad.
Nagsasaad.
Ng mga.
Ng mga.
Kasariang pambabae.
Kasariang pambabae.
Katulad ng nanay.
Katulad ng nanay.
Ate.
Ate.
Lola.
Lola.
Tita.
Tita.
Madre.
Madre.
At iba pa.
At iba pa.
Naintindihan niyo ba, mga bata?
Opo, teacher.
Ngayon, dadako naman tayo sa pangatlong kahon. Pangkat tatlo, maaari niyo bang basahin ang inyong sagot sa pangatlong kahon?
Kapatid po, teacher.
Kapatid. Pangkat isa?
Kapatid din po, teacher.
Kapatid. Pangkat dalawa?
Kapatid, teacher.
Kapatid. Ang lahat ng pangkat ay nakakuha ng tamang sagot. Base sa inyong sagot, ano ang napapansin ninyo, mga bata? Joros?
Ito po ay may kinalaman sa kasariang di tiyak.
Magaling, Joros! Ito ay tungkol sa kasariang di tiyak. Ngayon, babasahin muna ni teacher. Pagkatapos, kayo naman, maliwanag ba, mga bata?
Opo, teacher.
Mga pangalang.
Mga pangalang.
Maaaring tumutukoy.
Maaaring tumutukoy.
Sa kasariang pambabae o panlalaki.
Sa kasariang pambabae o panlalaki.
Maaaring tao.
Maaaring tao.
Tulad ng bata.
Tulad ng bata.
Kapatid.
Kapatid.
Magulang.
Magulang.
Kaklase.
Kaklase.
Pinsan, at iba pa.
pinsan, At iba pa.
Maaaring hayop tulad ng pusa,
Maaaring hayop tulad ng pusa,
aso, at iba pa.
Aso, at iba pa.
Naintindihan niyo ba, mga bata?
Opo, teacher.
Ngayon, dadako naman tayo sa panghuling kahon. Pangkat isa, maaari niyo bang basahin ang inyong sagot?
Puzzle, teacher. Cabinet, teacher. Gulay at prutas, teacher.
Pangkat dalawa,
Puzzle, cabinet, gulay at prutas.
Pangkat tatlo,
Cabinet, puzzle, prutas, at gulay po, teacher.
Magaling, ang lahat ng pangkat ay nakakuha ng tamang sagot. Dahil dyan, bibigyan kayo ni teacher ng tig-isang puntos. Base sa inyong sagot, mga bata, base sa inyong sagot, mga bata, ano ang napapansin ninyo? Base sa inyong mga sagot, ano ang napapansin ninyo? Sige nga, Princess.
Ito ay mga halimbawa ng mga walang kasarian.
Tama, ito ay tungkol sa mga walang kasarian. Ngayon, babasahin muna ni teacher. Pagkatapos, kayo naman. Joros, maaari mo bang magbigay kay teacher ng tape?
Opo, teacher.
Ngayon, mga bata, makinig kay teacher. Mga pangalang
Mga
pangalang
walang kasarian,
walang kasarian,
katulad ng bahay,
katulad ng bahay, bakuran, lapis,
bakuran, lapis, at aklat.
At aklat.
Naintindihan niyo ba, mga bata?
Opo, teacher.
Mga bata, may tanong si teacher sa inyo. Ano ang kahalagahan ng bawat kasarian ng pangalan? Joro, sige nga.
Ang kasarian ng pangalan ay mahalagang papel sa pagbibigay ng malinaw na pagpapahayag, respeto sa kultura, at epektibong komunikasyon.
Magaling, Joros. Anong pangkat ka nga, Joros?
Pangkat dalawa.
Pangkat dalawa.
Ngayon, mga bata, nais ni teacher bigyan kayo ng Ang Galing Club. Marunong ba kayo sa Ang Galing Club?
Oh, hindi po, teacher.
Okay, si teacher muna mauna, pagkatapos kayo naman. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ang galing, ang galing, ang galing, galing, galing. Sige nga, kayo naman mga bata. Tayo kayo muna. 1, 2, 3, go.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Ang galing, ang galing, ang galing, galing, galing. Magaling mga bata, maaari na kayong magsiupo.
Salamat po, teacher.
Ngayon mga bata, may tanong ulit sa inyo si teacher. Ano nga ulit ang apat na kasarian ng pangalan? Princess? Ano nga ulit ang apat ng kasarian ng pangalan?
Ang apat na kasarian ng pangalan ay panlalaki, pambabae, di tiyak, at ang walang kasarian.
Magaling, Princess! Anong pangkat ka nga?
Pangkat isa po, teacher.
Pangkat isa. Ang apat na kasarian ng pangalan ito ay ang panlalaki, pambabae, di tiyak, at walang kasarian. James, maaari mo bang magbigay kay teacher ng isang halimbawa ng kasariang panlalaki?
Tito po, teacher.
Magaling, Tito. Ano pa, Joros?
Tatay po, teacher.
Tatay! Princess, maaari mo ba din magbigay ng halimbawa kay teacher ng kasarian ng pangalan ng pambabae?
Lola po, teacher.
Lola, tama. Ano pa?
Tiyak po, teacher.
Tita, tama. Ano pa? James?
Madre po, teacher.
Madre, tama. Joros, ikaw, maaari mo bang magbigay ng halimbawa kay teacher ng di tiyak na kasarian?
Guro po, teacher.
Guro, tama. Ano pa? James?
Bata po, teacher.
Bata, ano pa? Princess?
Gulay po, teacher.
Gulay, sa tingin mo, tama ba ang gulay? Ang gulay ay masabi mo bang babae or lalaki, Princess? Di ba hindi? Ang gulay ito ay walang kasarian. Naintindihan mo ba?
Opo, teacher.
Okay. Kid, maaari mo bang magbigay kay teacher ng halimbawa ng walang kasarian?
Cabinet.
Cabinet, tama. Ano pa, James?
Prutas.
Prutas. Ano pa? Joros?
Larawan, teacher.
Magaling! Dahil dyan, nais ni teacher bigyan kayo ng bird club. Alam niyo ba ang bird club?
Hindi po, teacher.
Okay, si teacher muna mauna, pagkatapos naman kayo. 1, 2, kwek, kwek. 1, 2, kwek, kwek. 1, 2, kwek, kwek, kwek. Kayo naman mga bata.
One, two, kwek, kwek. One, two, kwek, kwek. One, two, three, kwek, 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 kwek. Magaling, mga bata. Ngayon, para malaman ni teacher kung nakikinig ba kayo sa ating aralin, ay magbibigay ako ng maikling pagsusulit. Basahin nga natin ang panuto.
Panuto.
Piliin sa ibaba
Piliin sa ibaba
ang wastong kasarian ng pangalan
Ang wastong kasarian ng pangalan may salungguhit
may salungguhit sa pangungusap.
Sa pangungusap.
Isulat ang titik
Isulat ang titik ng tamang sagot.
ng tamang sagot. L, panlalaki.
L, panlalaki.
B, pambabae.
B, pambabae.
D, titiyak.
D, titiyak.
W, walang kasarian.
W, walang kasarian.
Para sa unang bilang, sinong gustong pumunta sa harapan at isulat ang tamang sagot? Joros. Para sa unang bilang. Para sa unang bilang, ang kama ay malambot.
Ang kama Ay malambot.
Joros, ano ang inyong sagot? Para sa pangalawang bilang, James. Masipag ang aming guro.
Masipag.
Para sa pangatlong bilang, Princess. Siya ang tunay kong kaibigan. Siya ang tunay kong kaibigan.
Siya
Para sa ikaapat na bilang, Kit. Ang aking kuya ay malakas. Para sa panghuling bilang, James. Ang
Ang lola
ko ay mabait. Magaling, mga bata. Ang inyong mga sagot ay tama. Ngayon, kumuha kayo ng isang kwaderno at isulat ito.
Basahin nga natin. Takdang aralin.
Takdang aralin.
Panuto.
Panuto.
Piliin ang mga pangalan.
Piliin ang mga pangalan
na ginagamit sa
na ginagamit sa
talata at isulat
talata at isulat ito
ito batay sa hinihingi
batay sa hinihingi
sa loob ng kahon.
Sa loob ng kahon.
Isulat ito
Isulat ito
sa inyong kwaderno
sa inyong kwaderno
sa Filipino.
Sa Filipino.
Mga bata, saan nga ulit ito isulat?
Sa kwaderno.
Na
Filipino.
Magaling, mga bata. Ngayon, mga bata, maaari ba kayong magsitayo para sa ating pangwakas na panalangin? The Father, Son, Spirit.
Amen.
Paalam na, mga bata.
Paalam na po, teacher.